Um, yon. So, hello, what is up sa inyo lahat guys? Welcome back sa aking channel. Welcome back sa isa na namang video dito sa server update. Isang up, isa, y, mm, yon. So, um, server update Sabado ngayon. Um, I think ipapublish ko muna to para sa lahat. No, ipapublic ko muna to. Tapos, yung next update is para na sa, sa ano muna. Doon na natin uh, sisimulan yung member, mem- para sa members muna. Tapos, after two weeks is para naman sa mga regular viewers. Kumbaga, two weeks advance or two weeks delay. Two weeks late yung mga regular viewers. Okay, sa kadalahi, kadalahinanan, <laughs> sa kadahilanang hindi ako nakapag-upload this past few days or yung this past few upload schedules ko kasi walang internet ngayon dito sa bahay. Nakakaasar, okay? So, nawalan siya ng internet noong, um, let me double check. First, I would like to apologize pala, no? Para dun sa mga hindi ko na-uploadan na schedule. Okay, so nawalan siya ng internet, I think Tuesday ng gabi, sa um, around alas diyes, around ten p m Okay? Tapos, time check ngayon, Friday na, ng ala one thirty ng hapon. Napakainit. Pati yung ulo ko nagiinit sa P L D T. <laughs> Okay. So, wala pa rin internet ngayon. Ang gagawin ko is mag-record ako dito sa dito sa nirerenta naming unit. Tapos, i-render ko dito. Tapos, i-upload ko dun sa bahay lang. Kabilang unit lang yung bahay namin. Yung bahay ng parents ko. Okay, so dun ko na lang i-upload. Kasi walang internet dito. Gamit namin dito is P L D T. Doon is Converge. Okay, P L D T. Ina mo. Bullshit ka. Nakakaandam. Ilang araw na ako hindi nakapagtrabaho. <laughs> Bad trip. Okay. And yeah, wala pa rin akong laptop. Nga pala, hindi ko nasabi sa inyo no, na nakaraan. No, di ba dati sinasabi ko, pag may laptop na ako, tsaka ako sisimulan yung server. Well, wala pa naman akong laptop. Pero sinimulan ko na yung paggawa ng server kasi sabi ko, pagka hinintay ko yung laptop, baka eh twenty twenty-five na, hindi ko pa rin nasisimulan to. Okay? Ganon. Eh, kaya sabi ko, yeah, whatever, man. Uh, anyway, so bago magsimula yung update natin, kita nyo naman yung itsura ng server ngayon. Uh, bago magsimula yung update, gusto ko lang muna magbigay ng shoutout no, sa aking mga channel members. Uh, Abe Isagani Mauro, Teskia, and kay Willie Martinez, Kuya Will. Okay, so naalala ko silang tatlo kasi sila, sila lang naman yung naka-member, nag, naka-member. Okay, dito sa aking channel. Pero kung may bagong magpa-member, pasensya na, hindi ko alam. Wala akong internet, di ba? Wala na akong data sa phone, kaya hindi ko rin ma-check. So, yeah guys, if you want na magpa-member, if you want to support this channel, this channel financially, you can do so by joining the channel membership. Okay, and makakatulong din siya sa development ng server. And in the future, baka dagdagan ko yung channel membership ng isa pa para sa mga gustong mag-support sa hosting netong server.
Okay, so yeah guys, and if wala naman kayong pam, pampa-member, walang problema doon, subscribe kayo dito, like nyo yung video, comment kayo sa comment section down below na kung ano man gusto nyo yung comment. Okay, so anyway, without that being said, without any further ado, tara na, dito na tayo sa ating update. Okay, so bali yung update dito, yung, teka lang, bakit nag-iba yung orientation ng aking microphone? Na, yeah. So bali, ang nabago, kung makikita nyo, meron na tayong mga N P C. Nalagyan ko na ng N P C and wala namang problema dun kasi itong mga to, reset girl, yan yung stats tsaka skill reset is, ano yan, ano yan? Uh, kumbaga, meron na yan. Diba? Meron na yan, ilalagay mo na lang. Same dito sa job changer, job master. Pinalitan ko lang yung pangalan, job changer. Kafra, no, meron na yan. Tapos Warper and M V P Warper. Lahat yan meron na. Wala akong in, wala akong ini-script dyan, ba? So, pero y- yan yung isa sa mga update. Tapos healer. Yan, healer. Meron na rin yan. Okay. Ang ini-script ko dito is etong broadcaster, etong coin exchanger, and etong credit exchanger. Yang mga yan is ini-script ko. Ako mismo ang gumawa niyan, man. Ako mismo ang <laughs> nag-script niya. Med- medyo proud tayo dyan. C plus plus yung language na gamit dyan. Okay, anyway. So yan, coin exchanger, hi there. Diba? Me- medyo babaguhin ko, palalagyan ko ng design. Diba? Halimbawa, yung admin, lagyan natin ng kulay. Diba? Nag, may, nag, nagawa ko naman siya sa iba. Like, for example, ito. Yan, bronze coin, diba? Na, na, nalagyan natin ng design. So, ayan yung isa, isa sa mga update. So, meron tayong coin exchanger. Bakit tayo may ganyan? Kasi gusto kong, diba nga, gusto kong maging old school type to. So, gusto ko ibalik yung uri ng currency dati. Kasi bago magkaroon ng credits or isa sa mga kasabayan ng credits, kasi ngayon credits na yung sikat eh. Pero dati, ang kasabayan ng credits is yung coin. Nandyan yung, uh, I believe ang gamit dati is mithril coin lang ata ang gamit dati. Diba? Pero ngayon, gumawa ako ng bronze, silver, gold, platinum, mithril, and diamond. Okay, may mga, yan. Etong mga value na yan, guys, is hindi yan, hindi pa yan sure. Hindi pa yan final. Okay, nilagyan ko lang ng value yan para merong value. Okay, iniulit ko, hindi ayan yung final value. Baka sabihin nyo, oh, mahal naman, grabe naman yung, yung mga value niyan. Sobrang taas ng economy dyan. Or baka sobrang baba na economy. Guys, chill. Okay, pakinggan nyo yung sinasabi ko. <laughs> Hindi yan final. Okay, hindi yan final. And para dun sa mga nag-aabang pala, kung meron man, no, nag-aabang dun sa Yung sa Google Sheets, no? Wala pa rin ako maipapakita. Siguro ay titignan natin. Pero i-check nyo na lang lagi yung description kasi i-update ko yan once na magkaroon na ng internet. Kasi wala, wala. Diba? Ang gagawin ko dun sa bahay is mag-upload lang talaga ako na ito kasi kailangan ko ito i-upload. Okay? So anyway, yeah, ako nag-code niyan. Yeah, um, working na rin siya. Zenith coin, for example. Diamond coin. Diba yan? So, lagay tayo dito ng isa. Oh, yeah, makakuha tayo ng diamond coin. And also, um, gumawa ako ng, uh, teka lang, may, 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 marami kasi akong tinetesting ngayon. Um, gumawa ako, ito, gumawa ako ng mga ating mga custom na item. Hindi lang tayo nang hiram. Well, nang hiram tayo ng act tsaka ng S P R or sprite file galing sa official. Pero, no, hindi nyo na kailangan malaman yan. Pero sinasabi ko lang sa inyo muna kung ano yung progress, di ba? Gusto ko lang malaman nyo na merong progress. Yan. So, bali, uh, gagawa ko ng sariling, sarili kong file kasi ayokong manghiram, baka tayo ay, <laughs> alam mo na, masilip ng kung sino mang mga purista dyan. So, ayan, kung makikita nyo medyo pangit pa kasi makikita nyo merong, uh, for example, itong gold coin, di ba parang merong pink sa ilalim? Yan. Kasi hindi ko siya na-edit ng maayos sa Photoshop. Hindi ko lang alam kung kita nyo. Ayan, zoom in natin. Ayan. <laughs> Zoom in natin. Ayan, <laughs> kung makikita nyo yan, di ba merong pink sa ilalim? Kasi hindi ko siya na-render or na-edit ng maayos sa Photoshop. Yan. Ayusin natin. Yan. Pero ayusin natin yan. Tapos meron din tayong credit. Ayan, meron din tayong credit. Ang credit natin is five hundred M. Again, this is not final. Okay? And speaking of mga ganyan, let me know kung meron kayong suggestion about dito sa value. Okay? Gusto ko siya maging currency. Pero let me know kung an, ilang, ilan yung value na gusto nyo. Okay? Pero tignan natin. We'll see. Tapos, gumawa rin ako neto. Okay? Yan, ang mga N P C na to. This one is coded siya. Pero, kumbaga, hayaan nyo na, hindi nyo na kailangan malaman yun. Pero gumawa ako ng barter. Ang tawag kasi dito is barter N P C. Ayan, kung makikita nyo, pag kinausap natin siya, ayan o, merong iba yan. Di ba, di ba dapat Zenny pag shop? Dito is hindi, bronze coin na. So, pag, halimbawa, meron akong apat na bronze coin. O, pagka, halimbawa, bumili tayo na itong bubblegum box, hindi siya mag-exchange kasi kulang yung ating gold, yung bronze coin. Pero pag bumili tayo ng field manual, one hundred, oh, di ba? Yan. So, meron tayo niyan. So, silver coin, gold coin. Hindi ko naman na ipapakita sa inyo kung ano yung laman ng iba. Pero bronze coin natin is usually mga usables yan. Or maybe not usables. Pero yung mga item na nagpapa-alter or nagdadagdag ng drop rate and ng experience rate. No? that is field manual or bubble gum. Pero may balak pa akong dagdag, idagdag dito. Let me know kung ano yung mga gusto nyo idagdag. Eh, naasar ako dito sa may kulay pink sa ilalim eh. Pero ayusin natin yan.
Okay. So, ayun yung update dito sa server. Tapos, yeah, makikita nyo meron tayo dito, meron ako dito mga, meron tayo mga, meron ako dito mga ginagawa. Okay, wala ring error yan. Di ba yung ibang server, pagka venue, ayan, may error, di ba? Dito, dito so far wala namang error kasi ang ginagawa ko, pagka halimbawa, <clears throat> excuse me, halimbawa, nung nag-add ako netong diamond coin or ng kung ano mang coin dyan, nag-add ako, tas may error, inaayos ko kaagad yung error. Hindi ako yung tipong paggawa ko ng bronze coin, gagawa agad ako ng silver coin, gold coin, di ba? Lalahatin ko, tapos pagka nag-error, iisa-isahin ko sila. Hindi ako ganun, di ba? Nag-add ako ng bronze coin, ayusin ko yung error kung meron man. Tapos once na one hundred percent working na siya, walang error, tsaka ko gagawin yung iba. Kasi that's basically copy-paste. Ganun na lang yun. Okay? Pagka, pagka ang kinapi ko ay may error, syempre, di ba? Yung ipipaste ko ay merong error. Pero pag ang kinapi ko ay walang error, you get the idea, di ba? Tapos, it, itong iniisip ko. Iniisip ko kung lalagyan ko ba ng M V P room. Okay. So, dati sa Aero, walang M V P room doon. Pero, um, to be fair, hindi rin naman high rate yun. Mid rate yun eh. Sa pagkakaalala ko, mid rate yun. Walang at warp dun, di ba? Kahit yung turbo server nila, walang at warp. Pero, hindi ko maalala. Alam, like ninety-nine percent sure ako na walang M V P room doon sa Aero. Sa Dark Crow, merong M V P room. Okay. Iniisip ko kung tatanggalin ko ba yung M V P room dito. 'Di ba? So, let me know. Yeah, isa yan sa mga gusto kong malaman sa inyo. Ano ba yung thoughts nyo dyan? 'Di ba? Tapos yung mga flag pala dito sa Prontera is nilipat ko lang dito sa taas. I mean, ang pangit tignan, pero hindi ko alam saan ko ilalagay yan eh. <laughs> Ayoko naman tanggalin yan kasi nga gusto kong maging old school type, di ba? Tapos, ano pa ba yung mga suggestion na kailangan ko sa inyo? Diba? Ay, meron na rin pala tayo dito stylist. Pero again, ano lang yan. Um, yun. <laughs> Default, kumbaga. Tapos dito sa loob is nandito na yung tanggalan ng card. Wise Old Man. Okay? Uh, ano pa ba yung gusto ko itanong sa inyo? Ito, isa to, uh, M V P Warper. Tapos para sa mga nagtatanong kung ninety-nine seventy ba to, guys, hindi, two five five one twenty. Hindi ko pa lang binabago yung base level natin kasi madali lang naman gawin yan. Eh, yan yung isa sa pinakamadaling gawin kasi yan yung isa sa mga dapat inuuna mo. Hindi ko lang siya ginawa kasi madali nga lang gawin yan. Next time na yan. Pagka, uh, ilan yung stats ko? Ayan, di ba? Ang dami kong stats. At Monster Thanatos. Ayan. Yung ating um, rates is ganun pa rin. Ang Ramanyo. May damage ba to? Siyempre wala, di ba? Umatake ba? Hindi ako umatake.
Uh, ano ba to? Ghost siya, di ba? Ito S M G. Ay, hindi pala. Ay, ano ba gamit ko? Champion. At uh, job Assassin Cross. At all skill. Yeah. Para makapag-equip tayo na to. Siyempre, ay hindi. Whitesmith pala yon. Ito, na lang. Not Seeger. Yeah. Yeah. Yung rates natin is ganun pa rin, mababa pa rin. Ayan, times one lang yan. Hindi ko pa binabago yan kasi, well, madali lang yon. Okay. So, ayun yung gusto kong malaman sa inyo, guys. No, guys, gusto ko ng suggestion nyo kung tatanggalin ba natin tong M V P Warper. Kung tatanggalin natin to, guys, huwag kayong mag-alala about sa cards. Kasi kung tatanggalin natin to, gagawin kong questable. Tama ba yung term? Basta yung mga cards is nako-quest. Okay, huwag kayong mag-alala sa mga ganun na tipong, ay, ang, ang tagal nung respawn, yung mga ganun. Huwag kayong mag-alala. Kasi nga, lalagyan natin ng, ay, gago. Lalagyan natin ng, lalagyan ko ng quest yung mga cards. Halimbawa dito, ayan. At kill monster. Na. Namatay si Turtle General. Ilan yung respawn time ni Turtle General? May kita ba yun dito? Ay. Ah, hindi siya nakikita. Okay. Hindi pala siya nakikita. Pero yeah, let me know. Kung tatanggalin ba natin. Uh, ako, kung ako tatanungin, gusto ko siyang tanggalin. Okay? Gusto ko siyang tanggalin. Tapos gagawin ko na lang quest, no, na, uh, yung mga cards. Pero okay lang naman kung hindi. Di ba? Wala namang problema doon. Uh, isa sa mga i-implement ko dito sa mga susunod na araw is yung B T S na. Okay, yung B T S, lalagyan ko B T S. Tapos maglalagay din ako ng isa pa, isa sa mga feature na gusto kong ilagay dito. Okay? Again, this is a two five five one twenty server. Um, yeah, dun sa rates, okay na ba kayo sa one thousand five hundred or one thousand? one thousand X or one thousand five hundred X? No? Let me know kung okay kayo dun. Kasi gusto kong mag-grind kayo sa pagpapalevel din, guys. Ayoko nung instant. It's, it's not my cup of tea. It's not my thing. <laughs> um, yeah. Uh, gusto ba, gusto niyo ba makita yung mga laman ng shop? May mga laman na to. Silver. Ayan yung silver natin. Mga foods. Mga, anong tawag dito? Mga, ito yung mga usables natin. Mga buff. Ayan. Okay. Oops. Ayan, ganun na lang. Um, yeah, I guess that is it for the update lang. Um, may progress naman yung server kahit papano. Hindi ko lang matutukan. Siguro kung natututukan ko to, wala akong ibang work.
Siguro tapos ko na rin yung B T S. Tapos ko na rin yung B T S, tapos ko na yung ibang mga features dito na gusto kong gawin. Gusto ko ilagay, di ba? Yung ibang N P C. Ayan. Uh, and also kung meron kayong mga features na gusto nyong ilagay ko dito, bukod sa mga custom item muna, mga features lang, hindi naman features like N P C, di ba? Uh, hindi ko lalagyan dito ng, hindi ko dito ilalagay yung mga pangtamad. <laughs> Di ba? Yung tipong plagiarism skill, hindi ko lalagay dito ba mag-play, mag-sto, mag-ano kayo, magpa-copy kayo sa ibang player, di ba? Tapos, kasi para merong ano, merong player interaction, di ba? Hindi yung hindi yung lahat na lang ibinibigay sa inyo. Wag, guys, pangit yung gano'n. Okay? So, let me know kung meron kayong mga gusto kong idagdag dito na N P C. Um, and also, let me know kung meron kayong mga N P C na gusto kong, gusto nyong i-check ko kung nag-exist ba. Like, for example, yung lagayan ng slot, di ba? Yung slot ng weapon or ng armor or um, ano pa ba? Yung ibang maps, kung meron bang ma- monster, like for example, at warp S P L underscore field zero one. Ayan, dito sa Splendid, meron tayo ditong uh, mga mobs, di ba? Splendid Field. Ayan. Let me know kung meron kayong gusto nyong i-check ko. Tapos, titignan ko kung i-implement ko yan or i-stay ko yan ng gano'n. Okay? So basically, kung meron kayo suggestion, guys, let me know sa comment section down below. Um, para dun sa mga nagsasuggest ng Quincy Bow, ng mga costume, hindi ako maglalagay dito ng costume. Okay, at least sa ngayon, wala talaga tayong costume. Ayoko nun. Although, madali lang gumawa nun. I, I don't like that. <laughs> Okay? Um, yung sa mga nagsasuggest na maglagay ng custom item, actually maglalagay ako ng custom item dito. Meron tayong custom na weapon. Teka lang. Ah, sorry. Babasahin ko lang. Meron ako, uy, gago mo. Meron ako ditong ilalagay na custom weapon. So, bali, enabled sa akin ng gods. Okay? Kaya naman magiging O P ang mga champion or Cinex or basically yung mga gagamit ng Megs or yung Meging Jard kung tawagin. Okay? Yung eto, yan, Meging, Meging Jord. <laughs> Yan, O P kasi strength plus forty yan. So, bali, hindi na ako gagawa ng custom weapon na pang champion. Hindi na natin gagawin. Tigilan nyo ako, guys. <laughs> Meron na kay Megs. Okay? Meron na kay Megs, may equip nyo yan. Itong Brynhild, enabled siya. Esprika, enabled siya. Ahura Mazda, hindi. Hindi, hindi enabled yan. Diyos ko, napaka. Tignan nyo. Ang Ahura Mazda is merong full strip, F C P, as Amplify <laughs> Magic Power, di ba? Um, ang Ramanyo hindi rin. Balmong, um, siguro.
Pero titignan natin. Diba? So, ang point ko dito is para sa mga pwedeng mag-equip ng Megs, hindi na natin lalagyan ng custom item. For example, champion, hindi na natin lalagyan ng custom weapon yan. Ang lalagyan natin is para maging makahabol man lang kahit papaano is gunslinger. And magiging medyo bias ako towards gunslinger kasi gunslinger player ako. So, dalawang custom weapon tayo para sa gunslinger. Medyo, medyo may pagka-hypocrite, di ba? Kasi, di ba, ayoko ng custom item tapos maglalagay ako ng custom item. Hindi ko naman siya tatadtarin ng custom item, guys. Chill. And also, hindi ko, hindi ko nalalagyan dito ng Icarus weapon. Okay, lalagyan ko ba dito ng mga wings? Like yung mga staple wings, uh, dragon wings, demon wings, phoenix wings, and et cetera. Lalagyan natin ng ganon, pero yun lang yung wings natin. Um, iniisip ko, ngayon ko lang actually na naisip, kung yung Lord Knight is lalagyan ko ba ng custom item? Kasi dito meron akong notes dito na yung Lord Knight lalagyan ko ng custom item. Eh ang problema, pwede na mag-equip na ito yung Lord Knight, di ba? Pati Cinex and Whitesmith. Basically lahat ng strength, lahat ng melee na strength or na normal type, mga physical, sorry, physical. Pwede mag-equip niyan. Uh, pag-iisipan natin yan. Let me know na lang kung meron kayo suggestion, guys, no? Kasi makakatulong ng, ma, ma, ng malaking tulong yan, yung suggestion nyo. Okay? And binabasa ko yung mga comments nyo. Okay, so guys, anyway, that is it for the video. That is it for the update ng server, guys. Maraming maraming salamat sa panonood and also maraming maraming salamat sa pagsubaybay kung meron man dito sa aking server na ginagawa. Kasi at the end of the day, magiging server nyo rin to. Lalaro kayo dito kung gusto nyo lang naman maglaro. Walang sapilitan. Okay? Walang sapilitan. Kung ayaw nyo maglaro dito, kung hindi nyo trip, kung hindi nyo type yung style or mga ganon, eh, okay lang naman. Okay, so maraming maraming salamat sa panonood, guys. Again, if you guys want to support the channel financially, you can do so by joining the channel membership. Just click the join button down below at subscribe and subscribe kayo kung wala kayong pang support financially. You can always subscribe, di ba? Dito sa channel and malaking ano na yan, malaking support na yan. Okay, like this video kung nagustuhan nyo and don't forget yung comment, yung mga suggestion. Okay guys, so yon, wala pa rin internet. <laughs> Uh, that is for that is it for the video. Once again, my name is C J and I will see you all in my next video. So, so thank you so much, guys. Abangan nyo to. Okay, so yeah.